Dedma naman si Carlo Aquino sa mga naghanap sa kanya sa birthday ng kanyang anak na si Enola Mithi. Sa kanyang bagong post sa TikTok, mayroon siyang ginawang tula para sa jowang si Charlie Dizon habang parang nagbabakasyon sa Batangas. Panoorin na natin yan. Roll, BTR!
Sa paglubog ng araw, dumadagundong ang damdamin kasabay ng hampas ng alon. Dumadagundong ang pag-asa para sa hinaharap. Dahil sa huli, palagi may ngiti. May food trip kasi.
<laughs> Alam mo, natawa ako doon sa dulo eh. May food trip kasi kaya palaging nakangiti, di ba?
<laughs> Iba pala.
Ang seryoso-seryoso tapos food trip lang ang ending.
Oh.
Oo.
Yan.
Pero alam mo, to think na gumawa siya ng tula na ganyan para kay Charlie, mahal na mahal niya talaga, no?
In love sila, ano?
In love.
Oo.
Pero kaya lang, Carlo Aquino, di sa inaano kita, ha?
<laughs> Nanonood si Carlo.
Pero meron siyang sinabi na para sa lahat ng naging jowa niya, para kay Charlie niya lang naramdaman yung pagmamahal na parang tunay.
<laughs>
Nabasa ko lang yun, ha. Parang, syempre, masakit din dun sa iba na kinumpara mo, di ba?
Mm.
Hindi ako agad sa'yo, Carlo, ha? Inano ko lang yung opinion ko, pero love kita. Alam mo na, Carlo Aquino.
Ganon, meron agad, ano?
Ganon, sinabi niya. <laughs> Pero, may kung ba ano ba tawag sa in English?
Diyos ko.
Parang
Defense ano, depensa
<chuckles> Oo,
disclaim, hindi,
kaagad, disclaimer.
disclaimer.
di ba kasi parang, di ba meron nga kasi iba na sinasabi, huwag mo ikumpara yung relasyon mo sa ngayon sa dati. Di ba may mga ganun sinasabi, parang
Oo, hindi daw okey
Hoy,
hindi
'yun.
nag-text si Carlo, may pruweba ka?
okay.
Sinabi ko yon, sinabi ko yon.
Sinabi.
Sabi niya, may video ka?
Sa ano yata?
Sabi niya, oo.
Oh, sa Magandang Buhay.
Ah, okay, sige.
Di ba?
Oo.
Eh, okay lang kung doon, pero nabasa ko, Carlo, pero love na love kita.
Ayan.
Yon.
Yes.
Yes, parang sobrang in love sila sa isa't isa 'no,
Oo, in fairness.
Correct, correct.
kasi 'di ba nung guesting nga nila sa isang TV show naiyak pa talaga si Charlie, umiyak.
Tsaka si Carlo din umiyak.
Oo.
Oo, umiyak siya.
Pero alam mo, kahit sana anong pagka-inlove ni Carlo, huwag niyang pabayaan ang anak niya para hindi siya ano, mahusgahan, di ba?
Correct.
Or mabigyan ng ibang ano, paratang na irresponsableng tatay, di ba?
Oo. At saka yung issue, yes. Correct, yung issue na wala siya dun sa
Yun.
Wala.
Oo.
birthday, dapat kahit papaano ma-explain, 'di ba?
Oo, kasi hindi natin alam kung inimbita ba sila, kung ano
Mag-explain.
Oo, may
ba, hindi rin natin alam.
Oo.
explanation diyan, hindi yung hindi pa naka-clarify yung issue tapos parang may ganito, 'di
Oo.
Oo.
ba?
O, di ba
Oo.
Parang, negative sa iba ang dating.
kahit correct. Kasi para sa atin, dahil anak mo yan, bigyan mo pa rin ng time.
Oo.
Pero kung ikaw ay nasa abroad, Malabo ka talagang makapunta.
Hmm.
Pero kung ikaw, baka may shooting pero dapat pa rin nga tama na may paliwanag si Carlo.
Mm.
Kasi wala rin yung pamilya yata, 'di ba?
Oo.
So hindi natin alam kung imbitado ba sila, welcome ba sila doon?
Oo.
Di rin natin alam eh.
Oo, oo.
Pwedeng ganon, case-to-case basis.
Oo.
Huwag mo mapunta-punta dito yung Carlo din, ha? Baka may ganon.
Ay, di naman ganun, friendship.
Baka lang halimbawa, di ba?
Hindi naman ganun. Kasi hindi natin alam kung maganda ba talaga ang communication nilang
Relasyon
Oo, pero sa huling balita ko 'di ba parang okey na sila, eh, 'di ba at nag-uusap na sila tungkol kay Mithi, eh.
dalawa ni Trina. Okay. Hmm.
Kaya nagulat ako na may issue na naman palang ganyan na
na wala.
Hmm.
wala sa birthday.
Or baka naman may shooting si Carlo, di rin natin alam, di ba? Na importante talaga na hindi siya pwedeng mawala, di ba?
Oo.
Oh, kaya, pero ibig sabihin nga, kailangan pa rin magpaliwanag ni Carlo para matapos ang
Correct, oo.
Importanteng marinig ang side niya, di ba?
issue. Correct.
Oo.